So yun, good day sa inyo mga kasabwat. Matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload. Ngayon, umiinit na oh. Mainit na yung panahon. Alright, tingnan nyo naman yung motor natin ano. So, akala nyo naka seventeen no? Akala nyo naka seventeen yung rim. Pero eighteen yan guys, mataas lang talaga yung center stand niya. Ayan oh. Kasi diba dati, ah, mahaba yung shock niyan. Ibinalik ko sa dati. Tapos nilowered ko ulit. <laughs> Ayan oh. Ah, may nagsabi kasi na ano eh, may nag-request na i-lower daw ulit, tapos ano yun daw yung, ano yung mga ginamit natin. So ang ginamit natin guys, siyempre pag mag-lowered ka, lowering crown. Lowering crown, binalik yung lowering crown na stainless, yung dati natin ginagamit. Tapos, ah, ito, <laughs> may tali. <laughs> Meron niyang ano guys, mayroon niyang fork oil seal. Kasi hindi yan fix. Ano? Hindi yan fix. Malayo yung ano niya, nagwat. Kasi yung mga nabibiling crown, may fix, may hindi. Ito, hindi yan fix. Hindi siya naka-fix. Ayan. Ah, lowering crown. Then, ito, yung bolts. O, kasi hindi pwede yung stock sa ano niya. Allen wrench to, Allen wrench natin, M M. Ayan. Yan ang kailangan. Bumili ka apat. Bumili tayo apat niyan, apat na piraso. Kasi yung dati, pudpud na yon, napudpud yung ano natin. Kasi yung stock kasi, ah, hindi abot dito sa ilalim. Malayo. Malayo siya, kaya kailangan bumili talaga ng ano, ng bago. So, tapos ito, tinanggal ko yung original na ano, na lock na ito. Kasi baka mamaya, ah, mawala. <laughs> Mapagtripan, di ba? Sa parking. Then, ito rin, meron din yung bolts dito. Ayan. Kasi pag bumili tayo ng ano, walang kasamang ganyan ito. So kay Valdez ko to na ano, Valdez Stainless Accessories Motorcycle. Doon kayo nabili yung crown na yan. Dati na yan. So ito guys, tumatama to. So ang gagawin nyo dito sa langis, ah, maglagay kayo ng ano, kabilaan, eighty-five, eighty-five milliliters kabilaan. Hindi yan tatama dyan. Sukatin nyo na lang pagka maglalagay kayo ng pork oil para ano, para hindi siya tumama dito sa baba. Alright. So kapag ka hindi nyo inano yan, sinukat, eh minsan mapapatigas, minsan naman ah, sobrang lambot, papalo dyan sa ano, Tapos nilabas ko rin to. Ito nilabas ko. Ayan. Nakalabas yung ano niya, yung brake cable. Para hindi sila magsiksikan do kasi kapag ka naka-lowered ito, nagsisiksikan silang dalawa dyan. So pagka bumabounce yung ano, naiipit itong speedometer cable. Pag naipit yan, magkakaroon niya ng ano dito, ng gatla. Pagsisimula ng ano yon, ng damage. Ayan. Ano pa ba? So, yun lang, yun lang yung gina-, yun lang yung ginalaw natin dyan. Paghihigpit nito guys, dahan-dahanin nyo. Ito. Gumamit lang kayo ng hand torch, wag yung ano, ah, yung torque wrench. Wag yung ganoon kasi ako naputulan eh. Itong isa guys, naputol to. Ito. <laughs> Ayan, kaya pinalitan ko ng ano, ng Allen bolts. Naputol yan nung inano ko, nung hinigpitan ko. Nagawan ko naman ng paraan para mabunot. Babarinahan nyo na doon sa kabilang dulo kapag ka naputulan kayo nito. Barinahan nyo doon sa kabilang dulo. Luwagan nyo muna ng vice grip, tapos barinahan nyo. Susunod na yon, paluwag. Ayan, naputol eh. Nasobrahan sa lakas. <laughs> So binalik ko rin yung stock na shock. Ayan, yung stock. Kasi yung nakatakabit dito mahaba, ah, matigas. Hindi maganda yung bounce. Kaya binalik ko. Yung center stand niya, yung center stand niya guys, one and a half inch. one and a half inch yan, extended. Ito naman, ah, one inch. one inch yan. Kaya ang laki ng clearance niya kasi doon siya naka, nakabalance sa kabilang shock para hindi lumapat yung gulong. So, okay pa naman. So, ayan. Pag sinenter stand nyo guys, yung one and a half inch, ayan, ganyan yung tindig niya. Mataas yung tindig niya. Hindi siya tungong-tungo. Ayan o. Hindi yan tungong-tungo. Sakto lang yung tindig niya. Ma-, medyo mas maganda. Ito yung oil seal oh. Ayan oh. <laughs> Para hindi kumalog yung ano. So, ayan lang guys. So, bakit ko binalik sa lowered? <laughs> Kasi guys, na-miss ko yung lowered. Na-miss, na-miss kong gamitin yung lowered sa bakbakan, sa singitan. Maganda kasi pag naka-lowered eh. Yun lang yung advantage niya. Yun nga lang, ah, sa baha, hindi tayo basta-basta na makakaurada. Unlike nung nakaraan nakakabit yung mahabang shock, sinasagasa ko sa ano. Pero gano'n, ano pa rin, medyo risky pa rin kahit sabihin nating mataas. Kahit dumadaan tayo sa baha, medyo risky pa rin yung ano, gawa na nakakahigop yung karburador ng ano, tubig. Hindi ko na rin talaga siya dinadaan sa ano, sa baha.
So ayan, maganda yung bounce niya, oh. eighty-five yan guys. eighty-five millimeters. Maganda yung bounce niya. Hindi matigas, hindi malambot. Maganda yung balik. Ganun lang kapag um, may ano kayo, pagka gusto niyo mag-lowered o ibalik sa stock, yung mga crown, yung mga tinatanggal niyo, huwag niyo ibenta. Huwag niyo munang ibenta. Gagaya nito, ito sabi, di ba sabi ko sa nung nakaraan na binili ko sa ano, itinabi, tinabi ko lang to. Tinabi ko lang yan para pag gusto nating i-lowered, trip natin mag-lowered, may i-lowered natin siya. Andun yung stock na butterfly ko naman, andun tinabi ko lang din. So kapag kailangan natin ibalik sa stock at trip natin ulit mag-stock, at uh, meron tayong malalayong biyahe na pupuntahan, ma medyo mahirap ang daan, ibabalik natin yan kasi iba yung performance nun eh. Pangkaldagan yun eh. So ito, medyo maiwas tayo sa lubak na ito. <laughs> Kasi naka-lowered eh. Hindi naman siya totally lowered na lowered. Kasi naka eighteen rim pa ako eh. So kung naka seventeen siguro, seventeen rim, sobrang baba na nito. Kaya okay pa rin yung eighteen. Let's go. So ibang-iba talaga yung performance. Ibang-iba din yung advantage kapag naka-lowered ka, naka semi-lowered. Kasi sa dikdikan, sa traffic, lalo na pagka hindi naman tayo ganun katangkad, gaya ko, five six lang yung height ko. <laughs> Maigsi ang bias, so palag na palag sa singitan. Oo, oh, kasya kaya. Sarap sana mag-ride ngayon, oh. Mainit. <laughs> Kaso, pagod sa trabaho. <laughs> Pagod sa trabaho, kailangan natin ng pahinga kasi bukas may pasok. <laughs> Hindi tayo na, hindi pa ako nakakauwi ng Bicol, guys. Kasi busy tayo sa ano, ta, tsaka nag-iinulan. Sa inyo na vlog maglo-long ride, hindi natuloy. <laughs> Kasi yun nga, hindi natuloy gawa ng nagbagyo. <laughs> Dapat this week yun eh. Ito nakaraang ano. Kaso hindi talaga ako tumuloy eh. Bumagyo. Sayang ang effort natin kapag ka maulan. Malakas yung ano, hindi tayo makapag-enjoy sa biyahe. Kaya hindi ko tinuloy. Maybe next time, maybe next time. Maganda yung panahon ngayon, no? Ngayon lang uminit guys. Simula nung nakaraan linggo pa, gawa ng talagang nag-iinulan dito, nagbibinaha. Ayun baha. So, ayun, laging lusok sa baha yung motor natin.
Hindi naman na ano, hindi naman siya na, siya nagkakaproblema. <laughs> Ano lang, uh, pagkadating sa bahay, pagkagarahe, pinapatulo ko yung carb, tinatanggal ko yung excess na gasolina. Lagi-lagi yun. Dinidrain ko. Para in case na may mahigop na ano, at least may babalik, may lalabas agad yung ano, tubig. Palyado yan kapag uh, ano, pag uh, hindi mo na drain, dina, dinaan mo sa medyo matubig, tapos kinabukasan gagamitin mo, sigurado palyado yan. Yung hose kasi dyan sa ilalim, humihigop ng ano yun eh. Humihigop ng hangin yan. So kapag ka napadaan yan sa tubig, siyempre walang, tu walang hangin, ang hihigupin yan tubig. Hindi naman ganun karami, pero paunti-unti, eh yung paunti-unti kapag ka, ano eh, kapag naipon yun, marami din yun. Ayun oh, T M X oh. Oh, pan-deliver. Supremo. Yung bago Supremo ngayon guys oh. Kabila. Naka, naka eighteen na rin pa rin yan. Bakit kaya ganun si Honda? <laughs> Nilalabas ng mga Pantra, eighteen rin eh. Kaya ang ginagawa ng karamihan, pinapalitan agad. Pagkalabas pala ng kasa, pinapalitan na ng seventeen kasi mas prepared nila yon kasi nga sa paghahanap ng ano, ng goma na may design-design na marami, marami kang makakuha ng ganun. Unlike ng eighteen na bibihira. Tapos sa online mo pa talaga makukuha. <clears throat> Sa mga shop, bibihira. Pero sa mga online, marami. Makakuha ka, makakapili ka. Pero dating sa mga shop, mahirapan ka. Kasi seventeen yung mas ano ngayon dito. seventeen yung mas ginagamit. Kaya yung iba, kapag bumili ng motor ng Honda, gaya nito, T M X, Supremo, yan. Napalitan agad nila yan. <laughs> Tayo, hindi pa naman tayo nagpapalit. Pati nga yung goma dun sa harapan, yung cordial pa yan eh. Stock pa yan. Nakakapagpalit lang ako ng dalawang palit na dito lang sa huli. Kapagpalit na tayo dyan. Ito, patatlong goma na to mula dun sa stock. Patatlong goma na yung ginagamit natin. Bug. Marami kasing ano, mahilig magporma ng motor. Kaya siyempre pagka seventeen rim yung ginagamit dyan sa mga motor, maporma siya kasi mas maliit ng bahagya. Hindi siya mukhang pan dirt bike. Pag malaki kasi mukhang pan dirt bike eh. Dirt bike tas pantra. Lowered, tapos yung iba scrambler. So pag nag-scrambler sila, pag nag-scrambler ang ginagawa, uy, ganda nun, no? Wow, bumalagbag oh. Oh, yan. Hmm, ganda. Ganda ng tunog ng tambutso.
Panis. Ganda niyan. Ganyang kalapad na gulong, oh. Sarap niya sa bangkingan guys. Wow, Royal Enfield. Kintab pa. First, first gear pa lang, ang layo na. <laughs> First gear pa lang, ang layo na eh. Ang gandang i-banking nito pa. Kaya ito yung gusto, gusto ko kapag naka-lowered to, ang gandang i-banking nitong motor na to. Gandang pahiga-higain eh. Pagka uh, stock kasi, ma masyado siyang mataas, mahaba. Tsaka yung play ng shock niya, malambot, sobrang lambot. Kaya pagka nagko-corner ka, pag malambot yung shock, maano yung balik ng ano, mabagal yung balik, ano na, sliding. Oo, nag-i-sliding, siyempre mataas pa yung gulong. Eh pag naka-lower, siyempre medyo may tigas ng konti itong ano, itong shock. Maganda siya, maganda yung balik, mabilis bumabalik. Mabilis siyang gumagano, no. Kaya mas ano siya, mas okay lang kahit i-banking-banking mo kahit maano yung gulong. Hindi pa maano yung gulong natin. Hindi pa malapad yan. Ayoko na maglapad guys ng gulong. Tama na yung two point seven five na yan. Dapat magti three point zero ako na gulong. Kaso tama na yan. Iba kasi yung performance ng ano, mas manipis ng konti na gulong. Kasi kahit naka ano tayo, ang sprocket natin ay malaki. Matulin. Matulin siyang manakbo. Ayan, Supremo din, no? Maganda yung Supremo ngayon, no? May ano na yung crown niya. Diretso, ano na, may adjuster na. Ay, may ano. Hindi mo kailangan ng, hindi mo na kailangan bumili ng crown. Yung sa Supremo na nilabas ngayon. Kasi ano na siya eh, ready to lowered na siya eh. May op-, may option ka na kaagad pag gusto mong i-lowered. Okay, goods na goods yun. Parang yung T M X one five five din. Yung one two five lang talaga ang wala. <laughs> Talagang kailangan bumili ng lowering crown or else pabutas mo. Kaso pagka ano, pagka ipinabutas mo naman yung crown, hindi ko alam kung matibay yun. Gawa ng ang nag-hold lang sa kanya, yung ano lang, yung pinakang tornilyo lang sa baba. Eh, ang liit pa naman na itong tornilyo sa baba, ilang millimeters lang to, naputol ko nga eh. <laughs> Di ba? Buti kung malaki, kagaya ng sa Yamaha. Yung sa Yamaha kasi malaki ang ano ng ano nun eh, ng uh, front shock. Malaki ang tornilyo sa baba ng front shock niya. Kaya kahit ipatorno mo lang yung ano niya, gaya sa Y T X, yung sa R S ko ganun eh, pinatorno lang. Pinabutas ko lang yung crown nun. Matibay, hindi umaalog.
Talagang kahit pa paano, alam mong safe ka. Eh pag itong T M X, ang liit ng tornilyo. <laughs> Ang liit ng tornilyo sa ano. So kapag binutas lang, parang hindi siya masyadong safe. Hindi siya ganun ka-safe. Unlike dun sa mas malaki yung bolts. So syempre sa kaldagan ng lubak, pag yan lang nasa baba ang ano, ang lock natin, wala, may ano talaga, medyo delikado. Kaya mas maano na bumili na lang din talaga ako na itong ano na to, itong lowering crown, kahit mahal. Mahal yan guys, eh. Nasa one two yan kahit sa Shopee. Meron yan sa Shopee kay ano, ah, Valdez Accessories. Doon ko binili yan. Mas okay na kahit ano, kahit mahal, matibay naman. Ang problema naman, yung mura na ano, na-crack yung sa may pinaka ano niya, yung sa may parte dito, nagka-crack. Ang daming issue nun eh. Ang dami akong issue na nakikita sa page na hindi daw matibay yung ano. Matibay siya kung hindi mo pangkakaldagan. Eh kung palda, pangkaldagan din lang na ano, eh, bumili ka na ng mas matibay dun. So pang ano lang yan, hindi siya pang heavy duty. Kumbaga pang service-service lang pwede na. Pero pag ganito, pinangano natin, pinambabaldag natin sa lubak, sa lubak. Pag umuwi ng Bicol, kailangan natin ng matibay na ano. Kasi safety yan eh. Safety first tayo para ano, isa lang yung buhay eh. <laughs> Mamaya nalanak mo biglang nag-crack yung ano, yung crown, bumiyak, humiwalay yung ano, hindi yari. O hindi man siya humiwalay, gumalaw lang yan sa unahan. Wala na, yari na tayo. Okay lang kung mamamatay agad tayo eh, aksidente eh, kung mapilayan lang, mapilayan, mabalian, maputulan ng paa. Sakit, saklap nun. Maganda yung pag na-aksidente, maganda na yung diretso ano na, diretso tegi. <laughs> Diretso deadlock na. Ay mapuputulan ka pa na, dudurugan ka pa ng paa, marami pang proseso yun. <laughs> Marami pang pwedeng ano, gagawin sa'yo, tapos gagastos ka pa ng malaki. Unlike dun sa isang aksidente lang, patay agad. Diba? Mas maganda na yung isang aksidente lang, tegi agad. <laughs> Plano ko sanang palitan to guys ng handlebar eh. May handlebar ako sa bahay na ano, low rise. Kaso, nagda-, nagbago yung isip ko. Kasi, yung cable na ito, may stress na naman. Pag pinalitan ko ng handlebar, low rise, mas sobrang igsi nun. Pag nilagay ko yung handlebar na yun, pangit. May stress yung cable ko. Wag na lang muna.
Pagka ikakabit kasi yung kailangan ng riser. Yung riser na pahaba dito. Para mailayo yung cable dun sa ano. Kasi pag nakarekta dito sa ano, sa crown, ano siya, ah, stress yung magiging stress yung cable na ano, preno, yung ano, yung throttle. Tsaka pangit siyang tignan. So, sa bahay lang. Pag may bumili, gustong bumili, bebenta ko na lang yun. Yung mahilig, mahilig lumaban sa mga show. Pwede yun eh. Maganda yung handlebar na yun. So, back to lowering tayo guys. <laughs> Back to lower performing tayo ng ating motor. Tagal tayo hindi nakapag-upload. Kasi yan na nga, nagkaka-busy-busy tayo sa ano, sa, sa life. <laughs> Hirap na hirap pagsabay-sabayin. <laughs> Hindi pa ako nakakagala. Wala pang many. <laughs> Pag may money na, gagala tayo. Pero sana tumuloy-tuloy magandang weather para makapag-Bicol ride na. Mag-Bicol ride na ako. Para madala ko ulit kayo sa Bicol. Alright. So, yun lang guys. Ah, hanggang dito lang muna ulit. Ah, next ano ulit tayo. Next vlog ulit tayo. Ride safe. Peace out. Sarap ng init. <laughs> Naramdaman ko yung init ng panahon.